Sakit ng katawan. Kaya hi- may minsan kasi hindi maka ah, gising ng maaga. Alam po na mga gaya kong isang trabahador yan. Alam po nila yung sitwasyon. Yung mga hindi, yung nasa office lang at sa yung mga may-ari ng kumpanya, ma, yung magaganda yung buhay, hindi po nila alam ang ganitong sitwasyon kasi hindi sila dumaan dito. Oh. Yung mga dumaan ng trabahador na mga ano, <clears throat> sila, sila lang yung nakakaalam. Gaya ko, alam ko sitwasyon eh. Eh, hindi talaga sa lahat ng araw nakakagising tayo ng maaga eh. Pagod tayo sa trabaho, sakit ng katawan. Minsan nga nakakagising tayo, mabibigla tayo eh. Oh, oras na pala. Yun. Umalis ng bahay na, hindi pa nga nakapag ah, breakfast. Kasi nga late na. Yan ang hindi maintindihan ng iba. Oh. Hindi naman ako nakipag-ano sa yung salitang gumising ka ng maaga, alam mo naman na ang traffic. Oh. Ay, hindi ako nakipag-argument dyan. Tama naman. Pero, yun nga, hindi sa lahat ng oras, hindi, hindi sa, hindi sa lahat ng araw kakagising ng maaga. Kasi nga, pagod sa trabaho. Kaya nangangamote talaga. Pero yung kamote na, sabi ko na nga, forty percent lang. Uh, yung libreng-libre talaga. Para hindi naman masyadong ano, mailagay sa alanganin yung buhay. Kaya ganito, susunod lang tayo dito. Wala tayong magawa. Yan o. May ano eh. May in-, may encounter tayo sa kabila eh. Kasi pag nasa kabila tayo, maaari tayo sagasaan yan. Anytime.